Grabe, sobrang daming damit. Kala mo parang lumipat ang bahay. What's up mga par? So ayan mga par, ito yung bagong kwarto natin mga par. Tingnan nyo.
Wow!
Yun. So ito yung ating bagong kwarto mga par. So nilipat kami dito mga par. Temporary lang siguro mga par. So ito mga par. Oh. So medyo maliit siya mga par kaysa tong sa ano sa kabilang kwarto. Pero mga par, ang ganda ito mga par, ano, saminto. Tingnan nyo. Saminto. So ito yung mga par. So ito, lagyan pa to ng ilaw mga par. Yan, lagyan pa yan ng ilaw. Tsaka dito. So plano ko mga par, lagyan ng aircon dyan mga par. Ay, sana all aircon. <laughs> Joke lang mga par. So ito yung mga par, yan yung ano, para yung hangin lumabas. Tapos lagyan ko ito ng ceiling mga par, ceiling fan or ayun. So ito, violet. Yun, violet mga par. Yun siya. Yan mga par. Yan yung labas mga par. Wow. Yan. Yan. So ito yung mga par. Ito mga par, so malapit lang ito mga par, ano lang, yung kabilang kwarto namin na ano, na tinutulugan doon yan mga par. So pero ano lang, sobrang lapit lang dito mga par. Tapos dito. So ito mga par, ito yung bagong kwarto namin, pero ma-miss ko talaga yung dating kwarto ng mga par kasi doon ako nagsimula. So iiyak tayo doon mamaya. Yeah!
At yun mga par, nagsimula na akong maglinis mga par. At syempre fast forward tayo mga par para madali. At syempre mga par, pinunasan ko yung sahig mga par para naman mga par malinis yung higaan natin mga par. At syempre mga par, hindi rin nakaligtas yung dingding mga par. Nilinis ko talaga mga par. <laughs> Haha!
So, ayun mga par, tapos na yung maglinis ng mga par doon sa tigas kabilang kwarto. So, kukuha tayo ng damit mga par para punasan yung mga dingding mga par. So, yung may abog. So, ito mga par, ito yung mga gamitan na ililipat mga par. So, pasok. So, ito mga par, sobrang dami mga par. Iwan ko mga par, kung kakasya ba ito lahat mga par. So, kahit hindi po mga par, so yung mga importante lang yung dadalhin namin doon. So, yung iba siguro dito muna kasi nga hindi talaga makasya doon. So, nilipat ko yung mga par kasi nga plano ito na i-renovate kasi nga sobrang luma na. Tapos siya lang yung mag-isa dito, yung partner ko, kapag wala ako dito mga par. Tapos kapag may overtime galing sa office, so natakot siya mga par. So doon kami mga par. So ayun mga par, ito yung aming mga gamit doon, lahat ito. Lahat ito mga par, pero ito mga katre mga par, ito hindi na to kasama mga par. Dito lang to mga par. So kaya nga ako lumipat mga par kasi nga isa sa dahilan mga par na kapag yung partner ko buntis yan, tapos Meron kaming overtime na natatakot siya mga par kasi nga siya lang isa dito mga par. Tingnan nyo. Kami lang dito mga par, ano, nakatira. Tapos kapag gabi, ano, natatakot siya mga par. Kaya doon mga par, meron naman may katabi na boarders, tapos may kaming merong kapitbahay. So hindi siya doon matakot kahit siya lang isa matulog doon. So kaya kami lumipat mga par. So at sa aking anak mga par. So yun mga par, ang kulang na lang dito sa ating lipat kwarto mga par is yung mga gamit na lang mga par, ililipat tayo mga par. So yun, mamaya mga par, maglilipat na kami ng mga gamit. So abangan nyo mga par. So yung setup namin sa bagong kwarto namin mga par. Hindi kalakihan, sakto lang. So mas malaki pa rin dito mga par, tsaka dalawa. So okay lang mga par kasi nga nakalist kayo mga par. So yun mga par, so update ko mamaya mga par sa aming paglipat. So let's go.